Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon ay atin na namang ituturo sa inyo ang isang spell upang siya ay mananatili sa iyo ng habang buhay. Upang siya ay hindi na mag-isip pa na pagtaksilan ka at ikaw at ikaw na lamang ang kanyang pakaiisipin, pakaiibigin. Hindi na siya mag-iisip pa na maghanap ng iba or magtaksil sa iyo. Okay. Kailangan po natin dito ay buong tiwala at syempre ang ating gamit kailangan ay mayroon tayo, wala tayong papalitan at wala tayong babaguhin. Ayan po ang lagi nating sinasabi, walang papalitan at wala po tayong babaguhin sa ating gagawin. Ayan. Okay, narito po ang kailangan natin sa ating spell. Ayan, hindi ko makita ang ating ballpen. Kailangan natin ng pouch na pula. Ako po ay walang pouch, so ito pong pula na to, pero dapat po ay pouch ang ating kailangan. Kailangan din natin ng panali na pula. Silk, basta pula kahit ano ay okay lamang po. Kailangan natin ng puting papel, pulang panulat. Puting papel at pulang panulat. Kailangan din natin ng bigas. Ang bigas na ating kailangan upang mas madali ang epekto ng ating ginagawa ay gumamit tayo ng jasmine na bigas. Jasmine po. Ngunit kung talagang wala kayong makuhanan ng jasmine na bigas, ay pwede naman ang ordinaryong bigas. Ngunit napaka-epektibo po nito kung ang ating gagamitin ay jasmine. Jasmine na bigas. Kailangan din natin ng asukal. Asukal. Ang kailangan natin ng jasmine na bigas or ordinaryong bigas ay 3 kutsara at 3 kutsara ng asukal. White or brown ay walang problema. Kailangan din natin ng pulang kandila at dahil wala akong pula ay tinalian ko ang aking puting kandila ng ribbon na pula. Kailangan din natin ng posporo. Kailangan natin ng posporo. Kung wala kayong posporo at lighter po ang inyong ginagamit, tiyakin po ninyo na ang lighter na ito ay hindi ninyo gagamitin sa anumang bagay. Kapag sa spell nyo po ito ginamit, gagamitin lamang po ito para sa spell. Hindi po ito pwedeng pangsindi ng kahit ano. Wag po. Kailangan po ay gagamitin lamang ang lighter para sa mga spell. Kailangan kung ang lighter na yun nagamit nyo sa spell ay itabi ninyo ito upang hindi magamit sa kung saan. Kailangan sa spell lamang po. Ngayon, kuhanin mo ang papel. Tulad ng madalas nating sinasabi, ay tanggalin natin ang mga gilid ng ating papel. Tanggalin natin ang mga gilid ng ating papel. Ayan. Ating tanggalin ang mga gilid ng ating papel.
Tanggalin natin ang gilid ng ating papel at saka natin ito ikuskos sa ating mga palad na para bang nilalagay mo ang lahat ng iyong enerhiya sa ating papel. Ayan, ganyan. Hanggang sa mararamdaman mo na ang iyong lakas ng iyong enerhiya ay nailagay natin dito sa ating papel. Pagkatapos, kasi hindi ko makita ang ating ballpen dito, saan na naman yung aking ballpen dito, ay isulat mo, <laughs> ito na, halimbawa, isulat mo ang kanyang pangalan, kanyang kumpletong pangalan. Siyempre, nasa relasyon kayo, dapat ay alam mo ang kanyang kumpletong pangalan. So, halimbawa, tulad ng aking sinampol kanina, siya ay si Bob Dornan. Isulat mo sa dito ng tatlong beses. Bob Dornan, Bob Dornan. Tapos, sana ay alam ninyo ang kanyang kapanganakan. Mas maganda po kung alam ninyo, idugtong mo sa kanyang pangalan ang Bob Dornan. So, tatlong beses mo sinulat ang kanyang pangalan, Bob Dornan, Bob Dornan, Bob Dornan. Karugtong noon ay ang kanyang kapanganakan. Halimbawa, ipinanganak siya ng July 8, 1978. Pwede mo nang ilagay doon 7, 8, 7, 8, 78. <clears throat> Ayan. Karugtong ng kanyang pangalan. Pag naisulat mo na ang kanyang pangalan, ay isunod mo ang iyong pangalan. Apat na beses. Apat na beses mong isulat sa baba. Sa baba ng kanyang pangalan ang iyong pangalan. Tatlong beses po. So halimbawa, ikaw ay si Marivic. Si Marivic Nunez. Ayan, isulat mo Marivic Nunez, Marivic Nunez, Marivic Nunez, Marivic Nunez. At karugtong naman doon ang kanyang kapanganakan. Ngayon, pag natapos na natin isulat ang kanyang pangalan, ay itupi ang papel papasok sa atin ng tatlong beses. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Tatlong beses natin itong itupi. Pagkatapos ay ilagay natin ito sa ating pouch na pula. Pula pong pouch ha. Ayan, ilagay natin ito dito. Pagkatapos natin itong mailagay, isunod mong ilagay ang ating tatlong kutsarang asukal. Ilagay dito, ipasok mo ang tatlong kutsarang asukal. Pagkatapos ay isunod natin ilagay ang ating tatlong kutsarang bigas. Tatlong kutsarang bigas. Kung mas, tulad po ng nasabi, mas maganda po kung kayo po ay may jasmine na bigas. Mas maganda po ang magiging epekto ng ating spell na ito kung ang ating gagamitin ay jasmine na bigas. Ngayon, ibuhos ito dito.
Pagkatapos ay kumuha ka ng mga rose petals. Maaari yung dry or maaari yung fresh. Kahit isang buo po lamang, yung isang buong bulaklak ng rose, saka mo ito, pagkatapos nating mailagay ang ating asukal at bigas, ay ipatong mo ito doon sa itaas ng ating mga sangkap sa loob ng pouch. Ngayon, pag nailagay na ang ating pouch, sa ating pouch, ay itali natin ang pouch. Halimbawa, ito yung pouch kasi dapat ganyan ang pouch, di ba? Yan. Kumuha ka ng pulang ribbon. So, ito ang ating pulang ribbon. Ito ang ating pulang ribbon. Maaari natin itong gupitin dahil sobrang haba. Pagkatapos ay atin itong itali ng 7 beses. So, halimbawa, ayan. Ganyan. Ayan, wala pa yan ha. Ayan. Itatali natin ito ng 7 beses. Bawat tali ay banggitin mo ang kanyang pangalan at saka ang iyong mga ninanais, yung iyong desire para sa taong ito. Kailangan ay banggitin mo ng buong puso, yung talagang may pagmamahal. Halimbawa, Bob Dornan, Bob Dornan, kailanman ay hindi ka na titingin pa sa iba. Ako na lamang ang iyong pakakaibigin habang buhay. Itinatali ko ang iyong puso tungo sa aking puso. Ayan. Ngayon, ulitin ulit. Tali ulit. Yan. Bob Dornan, kailanman ikaw ay hindi na mag-isip na magtaksil sa akin. Ako lamang ang iyong pakakaibigin habang buhay. Itinatali ko ang iyong puso dito sa aking puso. Ayan. Muli, ulitin ulit. Tali tayo ulit. Ayan, tali tayo ulit. At sambitin mo ulit ang iyong kahilingan. Pangatlo, ayan. Pang-apat, banggitin ulit ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. Ayan, pang-apat. Panglima, banggitin ulit ang kanyang pangalan at ang kanyang kahilingan. Ang iyong kahilingan. Pang-anim, banggitin ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. Pangpito, banggitin ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. Ayan. Pagkatapos ay ibaba mo ito. Ibaba mo muna yan at kuhanin mo ang ating kandila. Ayan, ang ating kandila na dapat ay red. Kung wala kayong red ay maaari kayong gumawa ng paraan. Talian nyo po ito ng red ribbon. Ngayon, kuhanin natin ang pusporo at sindihan ang kandila. Hindi po ako pwedeng magsindi dahil meron po kami ditong smoke detector. So, halimbawa, nakasindi. Pagkasindi na ng inyong kandila, Pagkasindi ng iyong kandila, ayan, halimbawa, ayan, ayan, ito na ang ating gawa. Nandito na ang ating kandila, sindihan na, nakatabi na ito. Hawakan mo ang pouch sa iyong mga kamay. Hawakan mo ito sa iyong kamay at muli mong usalin ang kanyang pangalan. Muli mong usalin ang kanyang pangalan at ang iyong hiling ng pitong beses po ulit. Pitong beses po ulit banggitin ang kanyang pangalan at ang iyong hiling. Pagkatapos ay hayaan mo ito. Hayaan mo ito hanggang sa tuluyang maupos ang kandila. Pagka naupos na ang kandila, pagkaupos na ng kandila, ay kuhanin mo ang pouch. Maaari mo itong itabi sa iyong pagtulog. Maaari mo itong itabi sa iyong pagtulog. Hayaan mo itong nasa iyo sa loob ng 24 oras. Pwede mo siyang ilagay sa ilalim ng iyong unan, ilagay sa ilalim ng iyong kama, ilagay sa iyong bulsa, basta dapat nasa iyo ito sa loob ng 24 oras. Pagkalipas ng 24 oras, kailangan ay ibaon mo ito. Pwedeng-pwede mo itong ibaon sa loob lamang ng inyong tahanan o sa inyong bakuran, katabi ng halamang lumalago or namumulaklak. Yung nakikita mo yung halaman na palago na namumulaklak, ay pwede mo siyang ibaon doon. Or pwede kang kumuha ng paso. Doon mo siya ibaon, damihan mo ng lupa at pwede kang magtanim ng halaman. Tiyakin mo lamang na ang halaman na iyong binaon ay lalago at tutubo at mamumulaklak. Ayan. Pwede sa garden, pwede kahit saan, basta dapat po ang katabi nito ay may mga lumalagong halaman. Dahil upang ang inyong pag-ibig ay magbunga ng magbunga at titibay ng titibay. Ayan po, maaari po itong gawin ng kahit anong araw at oras. Ayan po lamang, maraming maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.